Magandang hapon po mga FarmVin. Bali, update ko po kayo sa ating project po. Dito sa ating kulungan po ng inahin po ito mga FarmVin. Yan, shout out po kay Tito at Tita from Las Vegas po. Yan, maraming salamat po. At ipagpapatuloy po natin uli itong ating bagong project po. Bali, ano po, sa unahan po ito nung kulungan din ng inahin po. Bali, magiging ganito na ito. Ganito na ito dali. Dito po sa unahan pag ganito. Bali, ang kasya po dito ay apat na inahin na po. Ha, ilagay natin ulit. Yung dalawa dito ay may ilipat din po pagka ito nayari na. At salamat din po sa ating mga kumparehan. Hindi na po tayo nakatulong din sa paghuhukay ng puno. Gawa ng kahapon po tayo nasa ano din ay kabila po. Nag-i-spray po tayo. Andyan na po yung ating materialis, yung hollow blocks po. Ayan po, ito po yung ating buhangin, apat na kubiko po yan. At siguro bukas po yung ibang mga materialis po natin katulad ng ano, bakal po, saka po mga P V C at yero. Bali, ito na po yung update mo muna dito. Tapos tayo po yung mag-harvest po ng talong po at sili sa ating bagong tanim na talong po. Diyan po sa may rambutan po, doon sa gitna. Tara, dito tayo kay Dami.
Hoy, ayun baga ang dami.
Saan ba? Ayan pala, oh, may bunga rin. Kaya lang, hindi po lahat ng puno bumunga. Yung iba po wala. Siguro sa taon, ganun. Ayan, mga putol na.
May bunga baga yung ano. Hoy. Hoy. Mas masisigla na yung aking inaaruga.
Ano yung papalit dito ng dos por four? Bali, ang ating makagamit na kahoy ay ang dos por dos po ay eighteen. Ang dos por tres po ay sixteen. Ang dos por four ay anim na piraso. Yun po ang ating ipapalagari po. Siguro bukas po. Yun, schedule din po yun.
Ayun, may bunga!
Ano yun?
Mangustin!
Meron ba?
Ayan oh!
Ayun, salamat po.
<laughs> Ayun, meron di abot.
Ayan, pakita mo.
Ah, isusum ko.
Isa mo.
Ah, asa na? Ayun! Oh, nakikita nyo, isa.
Yung isa. Baka, ay, yun, dalawa. Oh, yun, oh.
Ayun pa, dalawa.
Yun, salamat po. First time po ito. Yan, first time.
Meron doon sa likod ng bahay isa.
Ah, meron.
Mm-mm. Aray pa, oh!
Ayan. Asan ang dami ah?
Asan ba? Asa? Ayan, oh, ang dami, oh.
Asan ba?
Ayan! Ayan, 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 kita ko.
Ah, ito ba?
Oh, huwag mo ituro.
Ayan. Bakit naluluoy? Ay, hindi naman kalabasa yan.
Mamaluoy. <laughs> Bunga ng liit ng puno.
First time po yun. Yan po ay galing sa Tayabas ang variety. Bali, labindalawang puno po yan. Galing Tayabas po. Nung nakaraan, namunga po ang isa. Dito, yan.
<laughs> Dikit-dikit bagari.
Mayroon po dito ano, yung durian. Yan po.
Lagi nang nasapak ng bagyo, hindi naman nakabunga.
Oo, hindi na po nabunga eh.
Yan.
Eh, hindi na makabunga.
Puno, puno po ng durian. Ay, marami oh, dalawa oh.
Ay, <laughs> meron.
Yan. Ah, may malangka.
Saan? Ayun.
Nangangamoy.
Ayan, may kuti. Yung bulok siguro.
Ang bango.
Oo nga, ano.
Ang dami langka.
Teka.
Tigat ako'y titingnan langka.
Diyan ka. Di, dito ako. Hiwalay kita. Ayan, ay, ang dami!
Ay, ano oh. Uy.
Ha?
Ay, hinog oh.
Ayun o, ang dami mangustin.
Ay, hinog niyo.
Mag, hindi bulok.
Awa na. Yan.
Yan.
Ay, sarap niyan.
Mano pa, putla. Ba't maputla?
Hindi.
Ay, baka yun di pa dading nasa taas dun. Oh, maganda yun, oh.
Asan ba?
Yun, nasa kadulo.
Ay, mataas naman eh.
Kakaunti pati ang mga sira.
Nasaan?
Ayun, yun oh, yung malalaki ang tinik.
Ay, hindi pa yun eh.
Di pa yun?
Sariwa yung maigi. Pare po oh.
Si tita nagtatanong ng isang araw na yun, nilangka.
Langka ano?
Ang dami, kumpul-kumpul.
Hmm. Ay, ganda oh.
Ay, oo. Ang ganda.
Ay, ayan oh.
Uy, daddy!
Hmm.
Ay, ito, oh. Yun, oh, yung malalaki ang tinik.
Hindi pa.
Di pa yun, bakit mo nalaman?
Hmm. Sarap po mga FarmVin.
Ay, ako'y nangain ng mangga.
Hmm. Langka po oh. Ay, magtatalo yun. Hindi pwede yun.
Ay, pwede mangain.
Sa bagay, kung sinong talo lalabas yun. Oo.
<laughs> Kung sinong talo pala siyang lalabas.
Ay, oo. Siya ang talo ay. Hmm. Pag po yung nag-away, kung sinong talo po, siyang malabas.
Hmm.
Hmm. Hmm.
<laughs> Hindi ako makakapangain.
Hmm. Hmm.
Burrito yan ni Bunso. Uy, daddy, nagtapal na sa lupa.
Hmm. Langka.
Kung binalutan mo, di maganda.
Pwede yan. Sabik po ay, sabik. Hmm. Langka po. Hmm. Ganda.
Hmm. Sarap niyan sa ano, yema.
Kain po. Dadalhin natin yung ibang pwede pa.
Gatas.
Sa ibang puno kaya.
Ito ba?
Doon sa kabila may magandang langka doon.
Saan?
Doon sa may silihan. Malalaki may.
Ito, ito dito.
Yan.
Isa punong ito.
Ang dami oh. Uy.
Uy, ito oh.
Ang ganda may oh. Hmm. Pare po, kain po mga FarmVin.
Hmm.
Ano po kayang update sa ating taniman diyan?
Hmm.
Hmm? Mamaya po natin dadaanan ito.
Tagal mo nang. Dali, baka umulan.
Hmm. Ang hapon na po eh. Diyan muna.
Kain-kain ka pa dyan.
Hmm.
Mamaya ka kumain. Naku.
Kaya Laguna po natin talungan oh, pati damo.
Pati damo.
Ah, ah. May sa araw, tinabsan ko ito.
Ang bilis ano.
Ang bilis. Apagkatangkad po ng ating talong ba? Hmm.
Ba't parang mga layugan yan?
Mm-hmm. Ayun oh, may oh. Ay, salamat po. Thank you Lord. Pagkadahing bunga oh, lalaki. Ha, unang pitas po mga FarmVin. Dito muna. Hmm.
Ang laki.
Yan.
Ba't ganyan?
Bali, ngayon po ulit tayo nakapag-video dito simula nung itanim.
Ang tatayog.
Ayun na po yung ating talong din eh.
Ang tayog.
Doon sa mga nakakasubaybay po. Ito na po. Yan.
Ayan pala, oh, pwedeng tanggalin dito. Oh, ibi, yung sinasabing bee pruning.
Mm-mm, yan. Ito na po yung ating talong dito. Kaya lang, malago din ang damo. Pero okay lang po yan. Madali po yung grass cutterin. Lagi po tayo nasa kabila kaya nga ngayon lang po tayo nakapag-video dito. Ah, ah. Ano po mga FarmVin, ang ganda oh. Yan. Hmm.
Hmm, laki.
Kaya lang may kuti. Pero ayos po.
Hmm.
Yan. Salamat po. Yan, lago po. Unang harvest po sa ating bagong tanim na talong. Ito.
Lago din ang damo.
Yan, lago po. Ah, may oh, laki oh. Hmm.
Nabunga na pala, ano.
Kaya lang, reject ito oh.
Mm, ay, ano yun, tinuktok ng mabait. Ay, ang daming tama, tinutuktok.
Sa ano po ito? Baboy po.
Baka manok.
Hmm. Ay, may oo. Hmm.
Napunta dito ang manok. Tinusik.
Pero ayos na ito.
Tinuka.
May tiba ang saging oh.
Ang lalaki pala ng puno, ah.
Ah, gaganda po mga FarmVin oh.
Kulang lang sa spray at ano.
Ablad. Mm. Ari oh, ay hindi pa ano.
Iba pati ang pagkaano niya, ang tatangkad.
Hmm, ari po oh. Kaya lang may kiss po iba.
Meron din.
Wala, kiss po oh.
Yung isa, may isa pa.
May kiss.
Kaya mo, kunin mo.
Magugulangan po. Kailangan kunin natin. Ang laki po oh.
Oo. Daddy, ay tabasan mo iri.
Extrahan ko po ari. Hmm.
Sayang, ang ganda pala ng talong din eh.
Ganda po na.
Tataba oh.
Nakakatuwa na po ang talong din eh. Oh.
Tapos i-sprayin.
Oo.
Ang daming stem borer.
Ay, laki na oh. Nakakatuwa ari oh. Ah, tamo naman oh. Oh, yan oh.
Ayan. Ba't ganun ang mga, ano, ano, may mga kutkot.
Laki. Mm.
Ayun, ang laki dun eh.
Meron doon, ayun pa umi oh. Ganda po oh.
Dapat tinatanggalan ng ganito.
Hmm. Yan po ang ano, stem borer.
Ay, marami palang nalipad.
Yan po. Oh. Kailangan gabi dito mag-spray.
Oo. Hmm.
Ayan po oh. Ah, ah. Pagsalaki naman na rin oh.
Ayan.
Pumulot.
Hmm. Pangit pa ang bunga ng iba, no?
Maganda pa ito, bago pa lang eh.
Hmm. Kailangan niya i-sprayin.
Parami na po ito. Pag ito yung update natin ay.
Ayun, may bunga yung rambutan dun, oh. Ay, may bulaklak.
Ayan.
Nasa dulo. Ewan ko kung ano yun. Kung hindi ano.
Sa taas ba? Meron din.
Ewan, kung meron dun.
Ayan, tara. Doon tayo sa taas may. Okay na ito.
Ay, ako pala laging paparini. Hindi ko na pupuntahan ari ay. Ari pala maraming tanggaling ano.
Biyarin po.
Ano kaya dito?
Pagkatanim na yun, hindi na yata rin napuntahan. Ay. Lagi nakapokus doon sa kabila.
Pare, may oh, sili oh. Dami sili oh.
Pitas.
Mamaya na. Talong may oh, laki oh. Ito ka. Hmm.
Ayun!
Ano?
Ayun!
Saan?
Ayun!
Laki.
Laki. Oo, ayun pa.
Pare po oh.
Coca gubat.
Hmm.
Kailangan pagamasan mo yan.
Hmm. Ay, sayang oh, kinukutkot mo oh.
Yung, yung daga.
Hmm.
Ay, kasi masukal nga. Oh, pagkalaki. Lagis mo na dun.
Pira butong. Ang laki mo oh. Hmm.
Masira. Ayun pa.
Nasaan?
Ayun! <laughs> Ang dami.
Ah, ang laki po oh. Ah, may ari pakita mo hari.
Ang lalaki.
Oh, ari may oh.
Hmm.
Hmm. Jumbo. Ah, laki oh. Ari may oh.
Mm.
Hmm. Hmm, ganda po. Pag pang-ulamin din lang ay eh, sobra pa ari. Hmm. Hmm.
Dun meron dun. Kabila.
Ay, haba nung isa oh.
Kailangan lang talaga ilinisan mo.
Yan, isa pa may oh. Kailangan lang po narilinis mga FarmVin. Extra natin oh. Nabunga na, sayang.
Ay, ito baga, iniwanan mo pa.
Saan ba?
Ay, dalawa.
Hmm.
Ang lalaki, oh.
Yeah.
Yan.
Pag may tanim po, may aanihin.
Ari pa, isa.
Hmm.
May sira yung isang maliit. Tapon mo na.
Ito maliit.
Hindi, din eh.
Saan ba?
Ayun, bunga. Ari!
Ito. Ay, ito.
May uhod. Makakasipsip pa rin.
Ayan pa, oh, laki oh. Ito. Ay, may sira. Hmm.
May ano dito na anong tawag, nanunusik.
May kain ng mabait.
Yun!
Talong.
Kilo!
Asan ba?
Hindi mo kita?
Are.
Mm-mm.
Ayun pa, oh. Yun. Dalawa, oh. Hmm.
Kaya nga eh, malinisan, ano. Ganda eh.
Linis lang kailangan.
Ang ganda ng pagkaga, ano ng talong, oh. Mga nakayaway. Hindi katulad ng tanim natin doon sa kabilang mga nag-ano baga siya. Nagsuwi agad sa puno, ano.
May lang ka din ata. Ba't naman amoy?
Ay, ang lalaki na sili. Ay, ang dami.
Ay, mga kami, oh. Dami. Oh, hinog na.
Yan, baka maganda. Bulok.
Yan, hinog na.
Kaputol bulok.
Ayun.
Pwede yun. Sayang, oh, nabulok.
May ulang ka, oh.
Ayan.
Yan! Ano?
Sino yun? Ang dami mo yun.
Ano yan? Sino yun?
Oh. Ay, wala na may.
Ha?
Wala.
Bulok? May sili akong malaki. Ano yun? Bakit?
Sino yun?
Parang ano.
Pre! Ah, si Rose pare, ante pala. Umahon ang dalawa ah.
Mm.
Are, pare, langka oh.
Ay, ang laki ng sili ko.
Nasaan?
Oh.
Mga sili, ang gaganda no.
Hmm, laki ng sili.
Hmm, pre, langka.
May tanim pala, oh, ito.
Sabik pare. Pagkaganda na sabik ay, pwede na ito. Dali. <laughs>
Ayun pa, talong. Laki.
Labit ka lang.
Ay, nahulog pa.
Eh, lalaki ng sili, oh.
Oh, dili po.
Uy, lagay yan.
Pre, dili. Tayo, dito.
Ay, ang sarap.
Sige bang. Ay, ari ah. Baka.
Wala na, yan lang. Nakuha mo.
Ari lang nakita ko eh, na ano po.
<laughs> Sabi mo baka magsabong yung kinain ko.
Hindi. Eh.
Hindi.
Ari po mga FarmVin, no. May oh, pasuyo. Dito ka.
<laughs>
Hmm. Yan po. Kain po. Pre. Ari matagal ko nang gustong gawin eh.
Anong gagawin mo?
Piniprito, sasawan sibuyas sa suka. Ah, pagkasarap pare. Ito.
Talbos. Oo.
Talbos po. Ito po ang inyong testingin. Para kayo may crunchy po.
Ikaw muna mag-testing.
Crunchy. Si Charon.
Ikaw muna mag-testing.
Oo, bukas pare.
Ang laki ng talong, eh,
Bukas agad. <laughs>
Yan ang bisa pare. Ang ganito.
Anong gagawin?
Ito lang, sa langis na nakulo.
Tapos?
Ito ay magiging malutong.
Oo.
Sasawsaw mo sa suka na may timpla, na ganyan, may sili.
Hmm.
Ang lalaki!
Ayan, ang bisa pare. Sabihin mo naman pare, ang mga langka, talbos ng langka ay kukunin mo na lahat.
Hmm.
Ah.
Paano piprituhin?
<laughs> Pulutan.
Prito. Oo.
Ay, laki ng butas. Oh. Baka may ahas yun.
Mario.
Ano? Nasa punso.
May dito.
Mamaya, namumuti ako. Huwag mo akong abalahin. <laughs> Ah, may sili na ako.
Hmm. Ay, tamis may. Hmm.
Tiran mo si Tutoy.
Ay, ang dami ah.
Naglalakad ko yung siya ni. Ay, sa lakad.
Hmm. Sino sa si Tia?
Oo.
Nasaan na?
Nandun na.
Nadala yung bag.
Si Althea, lakad.
Ay, awas na.
Pinapasakay ayaw.
Bakit ang agap?
Lalakad muna.
Hmm.
Lakad pala tayo dala yung bag.
Meron na po.
Ano lang, labit niya yung tablet niya.
Mm-mm. Saka yung tubig. Ari pa, oh. Sira, ano.
Ayun, kay Mario, ang laki. Ito na po yung ating na-harvest po. Sili at saka po yung ano, talong po. Tayo naman po yung uuwi na.
Nautay na ang sili, ano.
Gawa ng yung mga bata po ay ano, naando na. Pag ano susunduin ko pa po si Nene. Pag wala pa dyan.
Ang agap nila.
Ah, maraming salamat po sa pagsama at suporta po. Bye-bye po. Pre. Oh, langka.
Ayoko na rin.
Bakit?
<laughs> Ma baka Cabagan. <laughs>
Ayan, uwi na po. Ito lang po ang ating
Hindi nagbunga ang ating rambutan din. Eh. Ano?
ito po ang ating update muna sa ating mga tanim din eh. Yan po.
Mm-mm.
Gamasin po.
Gamasin ang update.
Isang araw po yan. Schedule po.
Malinis na.
Pero mas maganda daw po ay ano, yung gamas na mano-mano. Parang malambot naman ang pagka ano niya. Damo. Ano?
Mm, malambot man. Madali man bunutin.
Malambot po pala. Malwan.
Mm.
May pag-grass cutter ba?
Ayan, grass katirin mo.
Ay, ito po. Grass cutter ko pala yung damo.
At nakalinya yan, yung naandun lang ang ano.
Oo, ito na. Ay, ang laki oh. Ayun pa oh.
Nasaan?
Yun.
Ayun.
Ang laki.
Kuha.
Hmm. Ah, pare oh, isang torta. Hmm. Hmm.
Oo nga, ano.
Ano? Lulusog pa rin talong ano?
Ang galing nga, at ano siya, hindi tumalbos maigi sa puno. Nakaway.
Tara. Pare po yung ating unang harvest po, pamimigay natin sa mga yan. Pare oh. Oh, pili ko.
Wala na pili.
Mapi mapiliin nyo na.
Partihin mo. <laughs>
May sili pa. Huwag daw yung sili.
Mag magagawa ko ng ano.
Buo na yung sili doon.
Oo.
Oo, oh, mahaba ano.
Magagawa ko ng dynamite bukas.
Oh, pare. Kuha na kayo. Pagkapatin ninyo. Nagang braso.
Ba't ba ito ng bunga pinamimigay mo?
Abay, maganda yun ah. Ayun nyo ba?
Ano blessing, blessing daw yun.
Blessing yan ah.
Ah,
Sige.
Blessing sa inyo, sa atin lahat.
ang haba eh.
Okay, ayos na.
Ano
Sige, pili na kayo. Pare ko.
Sige, dampot na.
Pare ko, dampot pare.
Abay, abay, hindi na, dampot.
Dampot, dampot.
Di, akin ang planggana.
Abay, dam.
Dampot kayo.
Ha?
Handa na.
Ay, paano? Dumampot ka na.
Hmm.
Pang torta pare.
Sige, hindi, ayos na.
Sige.
Ano po, salamat sa nagbigay nito, kay FarmVin, at talaga kami kahit sa ano, yung pang-ulam na ilaka libre.
Dito na tayo.
Laki yung pasasalamat sa mag-asawang ari at may gulay, hindi sa bulak.
Ayaw nyo na dito.
Ay!
Salamat pre. Salamat po. Salamat po.